Paano ba makausad tulad ng pag-usad mo? <laughs> Kasi kung tatanungin mo ako, kung nakausad na ba ako? Hindi pa rin hanggang ngayon. <laughs> Nakakalungkot isipin na parang sa'yo walang nangyari. Samantalang ako, eto nandito pa rin. Stuck sa mga alaala natin noon. <laughs> Araw-araw lagi kong sinasabi sa sarili ko na kaya ko na. Pero bakit parang ang hirap bitawan? <laughs> Alam mo yung feeling na bawat sulok ng buhay ko, nandyan ka pa rin. <laughs> Sa bawat kanta, sa bawat lugar, sa bawat bagay na nagkasama tayo, lahat ng yun bumabalik. <laughs> Ang hirap magpanggap na okay na, na wala na akong nararamdaman. Pero sa totoo lang, araw-araw pa rin kitang hinahanap.